Hey, what's up mga ka-okay? Coach Manny po, masaya at masaganang buhay sa ating lahat. Ngayon po ay meron akong aanihin na napakasustansyang biyaya ng Diyos. Alam nyo, ito nakakatuwa. Hindi ko ito itinanim, kusa na lang tumubo. Excited na ako dahil pupuntahan ko na yung biyaya ng Diyos na sinasabi ko sa inyo. Let's go, let's go, tara, tara. Ito. So, ayan po, napakakatuwa. Ito, totoo, hindi ko to itinanim, pero bigla na lang tumubo. Kaya blessing po ito. Yan. So, ayan. Oh. Ayan po, nakikita nyo na po ba yung sinasabi kong blessing? Ayan, ito po, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Yan po yung pagpapala. Ay, ang mga kabuting yan. Amamakol. Mushroom. Yan. Ayan. Biyaya po ng Diyos yan. Hindi ko naman yan itinanim. Tumubo na lang. Ayan, marami yan, oh. Oh, mamaya, gulay ka. Ay, gulay ba to? Hindi ko alam kung gulay yan eh. Ay, aanihin ko na po ito. Ayan, ito na po. Tutukan mo naman paano makikita ng ating mga manonood ang masaganang amamakol o mushroom. Ayan. Oh, ayan ha. Oh. Kunin natin kahit maliliit. Alam nyo kasi nung nakaraan, hindi ko agad kinuha. Naku, umulan. Naku, nung pag-ulan ay nagkanda watak-watak, pumangit ang tingnan. Kaya hindi ko yung bininlag eh, kasi watak-watak eh, ang pangit, nasira ng ulan. Kaya ito po, habang walang ulan, kukunin ko na. Ayan, oh. Sarap niyan, mga ka-okay. Oh, di ba? Hindi ko po yan itinanim. Kusa na lang tumubo dyan. At napakalaking blessing niyan. Dahil ito pong mushroom ay napakasustansya. Yan, oh. Napakasarap po nito. Sana bumili kayo nito sa palengke at tikman mo ka lang, medyo mahal. Ito po, hindi na natin bibilhin. Yan. Sa susunod, sana may tumubo uli. Yan, yan. Oh, tutukan mo naman. Oh, yan oh. Wow, sarap. Napakasarap. Ano ba maganda rito? Lalagyan ng ano, miswa? Oh.
Ayan po, oh, nakita nyo? Meron pa rito sa kabila. Kukunin natin. Tutukan mo, tutukan mo para makita ng ating manonood ang pagpapalang ito ng ating Panginoon. Di ba? Napakasarap ng feeling na mag-ani. O, asan? Ito. Oh. Yan. O, apat, oh. Apat, oh. Ganda. Oops. Yan. Saan pa? O, dito pa, sa kabila. Ay. Okay. Eh, nakita nyo, dito siya tumubo sa pinakang parang ano, balat ng nyog, oh. Ganyan pala siya tumutubo sa balat pala ng nyog. Doon siya nakakapit, eh. Ayan, meron pa ba? Okay. Yan, eto na po. At hindi na ako magtatanong sa inyo kung ito'y edible dahil noong nakaraan, ang totoo niya, nag-ani na po ako ron. Hindi ko lang bilinag kasi naulanan, watak-watak ang pangit kung iba-vlog ko. Kaya ito, mga cute, magaganda. Kaya ito, bilinag ko. At proven po, kinain ko to nung nakaraan, hindi naman ako nalason. Kaya ito po ay salamat sa Diyos dahil napakalaking blessing. Eh, hindi ko alam kung anong, nakalimutan ko na kung anong nilagay ko ron eh. Parang nilagyan ko lang ng mga ano, mga balat-balat ng gulay, tapos mga balat ng nyog, nilagay ko dito sa lupa. Aba, ito ang kinalabasan. Abangan nyo po ang aking mga susunod na video. Coach Manny po. Paki-like and share ng ating video. Paki-click din po yung subscribe button at saka yung notification bell. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. God bless you all. Bye.